Jose Rizal, Doktor Jose Rizal,
Jose Rizal, Doktor Jose Rizal,
ikaw raw ay bayani ng bayan.
buhay mo'y pinag-aaralan,
Kahit musmos alam ang iyong pangalan, may monumento ka kahit saan.
iyong dating ay parang si Superman, kay rami-rami mong nalalaman.
Ngunit sino ka?
Sino ka ba?
Sino ka nga bang talaga?
Sino ka ba? Sino ka ba?
Sino ka ba?
Jose Rizal, sino ka ba?
Jose Rizal, sino ka ba? Mayroon nga bang taong singdunong mo?
Mayroon nga bang taong sindunong mo?
Sino ka ba?
Sino ka ba? Jose Rizal, sino ka ba?
Jose Rizal, sino ka ba? Mayroon nga bang taong katulad mo?
Mayroon nga bang taong katulad mo?
Doktor, pintor, siruhano, arkitekto, iskultor,
Bata pa'y nanalo na ng tula at drama,
tunay bang kay rami nga ng alam mo?
nangolekta ng kay raming medalya, di lang henyo sa isip, pati sa puso pa.
Husay na manunulat, manula, kahit sa mga lingwaheng banyaga, Italiano, Aleman, Pranses, Kastila.
Nangolekta rin ng mga nobya, Nelly, Josephine, Gertrude, Leonor, Leonor Segunda at marami pang iba. Sino ka ba, Jose Rizal?
Sino ka ba? Jose Rizal, sino ka ba?
Sino ka ba?
Mayroon nga bang taong singdunong mo?
Mayroon nga bang taong sindunong mo?
Sino ka ba?
Sino ka ba, Jose Rizal?
Jose Rizal, sino ka ba?
Sino ka ba?
Mayroon nga bang taong katulad?
Mayroon nga bang taong katulad mo?
Ngunit sino ka?
Sino ka ba?
Sino ka nga bang talaga?
Sino ka ba? Sino ka ba, Jose Rizal?
Sino ka ba? Jose Rizal, sino ka ba?
Sino ka ba?
Mayroon bang Pinoy na kasing galing mo?
Mayroon bang Pinoy na kasing galing mo? Sino ka ba, Jose Rizal?
Sino ka ba? Jose Rizal, sino ka ba?
Sino ka ba?
Mayroon bang Pinoy na
Mayroon bang Pinoy na katulad mo?
Jose Rizal, Doktor Jose Rizal,
Jose Rizal, Doktor Jose Rizal,
ikaw raw ay bayani ng bayan.
buhay mo'y Pinag-aaralan.
Kahit musmos, alam ang iyong pangalan.
Ang iyong dating ay parang si Superman.
May monumento ka kahit saan.
Kay rami-rami mong nalalaman.
Ngunit sino ka?
Sino ka ba?
Sino ka nga bang talaga?
Sino ka ba? Sino ka ba?
Sino ka ba?
Jose Rizal, sino ka ba?
Jose Rizal, sino ka ba? Mayroon nga bang taong singdu?
Mayroon nga bang taong sindunong mo? Sino ka ba?
Sino ka ba?
Jose Rizal, sino ka ba?
Jose Rizal, sino ka ba? Mayroon nga bang taong katulad?
Mayroon nga bang taong katulad mo?
Doktor, pintor, siruhano, arkitekto, iskultor,
Bata pa'y nanalo na ng tula at drama,
tunay bang kay rami nga ng alam mo?
nangolekta ng kay raming medalya.
Mahusay na manunulat, manula, kahit sa mga lingwaheng banyaga, Italiano, Aleman, Pranses, Kastila.
Di lang henyo sa isip, pati sa puso pa. Nangolekta rin ng mga nobya. Nelly, Josephine, Gertrude, Leonor, Leonor Segunda at marami pang iba. Sino ka ba, Jose Rizal?
Sino ka ba? Jose Rizal, sino ka ba?
Sino ka ba?
Mayroon nga bang taong singdu?
Mayroon nga bang taong sindunong mo? Sino ka ba, Jose Rizal?
Sino ka ba? Jose Rizal, sino ka ba?
Sino ka ba? Mayroon nga bang taong katulad mo?
Mayroon nga bang taong katulad? Ngunit sino ka?
Sino ka ba?
Sino ka nga bang talaga?
Sino ka ba? Sino ka ba, Jose Rizal?
Sino ka ba? Jose Rizal, sino ka ba?
Sino ka ba?
Mayroon bang Pinoy na kasing galing mo?
Mayroon bang Pinoy na kasing galing mo? Sino ka ba, Jose Rizal?
Sino ka ba? Jose Rizal, sino ka ba?
Sino ka ba?
Mayroon bang Pinoy na
Mayroon bang Pinoy na katulad mo?
Nandito po tayo ngayon sa Lights and Sounds Garden na matatagpuan dito sa Luneta Park, kung saan ay tinatampok dito ang mga huling pangyayari sa buhay ni Jose Rizal bago siya patayin dito sa Bagong Bayan o mas kilala ngayon sa Luneta Park. Ang landscape garden na makikita nyo dito sa loob ng Lights and Sounds Garden ay dinisenyo ng ating National Artist for Architecture na si Ildefonso P. Santos. Ang mga estatwa na makikita nyo sa loob nito ay ginawa ni Eduardo Castrillo. Pinapakita dito na si Doctor Jose P. Rizal ay hinatulan ng kamatayan dahil sa di umano'y pagtataksil niya sa bayan. Dito naman sa estatwang ito ay pinapakita ng kalungkutan ng kanyang mga kapatid sa hatol na binigay sa kanya. Ipinapakita dito na isinusulat niya ang kanyang huling akda na may pinamagatang Ang Pahimakan. Dito naman sa estatwang ito ay pinapakita ang huli niyang pamamaalam sa kanyang kapatid.
Ang sumunod naman ay ang pagsundo sa kanya ng pari at ng general patungo sa Bagong Bayan. Dito naman ay pinapakita na nagmarcha si Doctor Jose P. Rizal mula Fort Santiago hanggang Bagong Bayan bago siya bitay. Ang nakikita naman natin ngayon ay ang huling mga hakbang ni Doctor Jose Rizal bago siya patayin dito sa Bagong Bayan. Ipinapakita dito na ang pangyayari na kung saan siya ay binaril ng mga Gwardiya Sibil dito sa Luneta Park. Nandito po tayo sa Luneta Park na kung saan ay kilala rin sa tawag na Rizal Park. Ito ay isa sa mga premyadong atraksyon dito sa lungsod ng Maynila. Dito ang lugar na kung saan pinatay ang ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal noong December thirty, eighteen ninety-six. Ito ay isa sa mga pinakakilalang parke na matatagpuan dito sa ating bansa. Ang dating tawag dito ay Bagong Bayan or Newtown sa English. Dito rin ginawa ang twenty-third Southeast Asian Games. Ang monumento ni Rizal ay nakatayo sa gitna ng parking ito. Ang pylon na ito ay nakatayo sa malawak na podium na kung saan ay nilagak dito ang labi ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose P. Rizal. At ang pook na ito ay pinangalan sa ating pambansang bayani. Lingid sa kaalaman ng nakararami, ang monumentong ito ay hindi ang aktwal na lugar kung saan binaril ang ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Siya ay binaril ilang metro mula rito sa monumentong ito, sa may parteng hilagang kanluran ng parke. Makikita din dito sa Luneta Park ang estatwang ito na kung saan ito ay isang palatandaan na dito rin pinatay ang tatlong paring martir na sila Jose Burgos, Mariano Gomez at Jacinto Zamora. Matatagpuan din dito ang mga sumusunod, tulad na lamang ng Chinese Garden. Matatagpuan din dito ang open air auditorium na kung saan may ginaganap na libreng concert dito kada linggo. Nandito din ang National Museum. Matatagpuan din dito ang head office ng Department of Tourism. Ito naman ang Quirino Grandstand na kung saan dito ipinoklama na ang ating bansa ay isa ng malayang republika noong nineteen forty-six. Ang mga sumusunod na makikita nyo ay ang iba pang mga matatagpuan dito sa Luneta Park.
I came to dance, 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 dance. I hit the floor cause that's my plans, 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 plans. I'm wearing all my favorite brands, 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 brands. Give me some space for both my hands, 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 hands. Yeah, yeah, cause it goes on and on and on. And it goes on and on and on. Yeah. I throw my hands up in the air sometimes, saying, ayo, gotta let go. I wanna celebrate and live my life, saying, ayo, baby, let's go.
Cause we gon' rock this club, we gon' go all night. We
Sino mag-aakala na ang dating sementeryo na ito ay isa na sa mga paboritong pagtausan ng kasal na mga na makikipag-isang dibdib? Ah? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magbabalik tanaw tayo sa kung ano ang Paco Park noon at ang kasaysayan sa likod nito. Ang Paco dati ay mas kilala sa tawag na San Fernando de Dilao. Ang pangalang Fernando ay mula kay Saint Ferdinand na dinala sa Espanya mula sa Islam. Ang dilaw naman ay Tagalog ng color yellow, nanggaling din sa ugat ng turmeric or luyang dilaw na nakapalibot sa lugar na ito. Ang Paco din ay nanggaling sa Catalan nickname for Francisco. Pinaniniwalaan din na ang Paco ay, ay nanggaling sa parokyang Franciscano na nakatayo dito. Ipinatayo ang Paco Cemetery sa bisa ng Administrative Order na inilabas ni Don Nicolas Ruiz, ang Maestro de Obras, noong eighteen oh seven, na magpatayo ng sementeryo dahil sa epidemya sa kolera na sumalanta sa Maynila noong ikalabing siyam na siglo. Natapos itong ipatayo noong April twenty-two, eighteen twenty-two sa pamamahala ni Jose Paul, na sumasakop na may sukat na four thousand five hundred forty barras cuadrados of enveloped by a circular wall. Ang Chinese builder ang nanalo sa kontrata para gawin ang sementeryo sa halagang nineteen thousand seven hundred. Ngayon ay nakikita nyo ang Paco Fire Station na kaharap ng Paco Cemetery na kung saan ito ay dating ginamit bilang opisyal na tahanan ng pari at ng kanyang sakristan, pati na walong tagapangalaga ng sementeryo. Ang bawat nicho sa Paco Cemetery ay inuupahan noon sa halagang twenty pesos kada tatlong taon at pwedeng i-renew ito, ngunit walang sino man ang pwedeng magmay-ari dito ng nicho. Pagkatapos ng epidemya, ang sementeryo ay napuno. Ang bangkay ni Gobernador Ramon M. Solano de Llanderal na sinasabing namatay sa misteryosong kadahilanan ay inilibing din dito kasama ng mga aristokrato sa main vault ng sementeryo. May dalawang bilog na dingding dito. Ang nasa loob na bilog na dingding ay para sa departed Iberians. Makikita natin ngayon ang dating pinaglibingan ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. Dito siya ninais ng mga Kastila na ilibing upang sa gayon maiwasan ang kaguluhan da-, da-, dahil sa sinapit niya noon sa Bagong Bayan. Ang kanyang kapatid na babae ang siyang nak-, nakahanap sa bangkay ng kanyang kapatid. Sinuhulay, sinuhulay niya ang tagapangalaga ng sementeryo na lagyan ng R P J ang pinaglibingan ng kanyang kapatid noong December thirty, eighteen ninety-six. At noong August seventeen, eighteen ninety-eight, ang kanyang bangkay ay inilagay sa urn na gawa ni Teodoro Romualdo de Jesus at, at inilagay sa, sa bahay ng kanyang ina sa Binondo. Noong December twenty-nine, nineteen twelve, ang kanyang urn ay permanente nang inilipat dito sa kanyang monumento na makikita dito sa Luneta Park. Ang simpleng puting krus na nakalagay sa pinaglibingan niya ang nagsisilbing marka o palatandaan upang malaman kung saan talaga inilibing si Jose Rizal dito sa Paco Cemetery.
Ang puting krus na ito ang nagsisilbing paalala na dito din inilagi ang mga labi ng tatlong paring martir na ginarote noong February seventeen, eighteen seventy-two na sina Padre Jacinto Zamora, Padre Jose Burgos, at Padre Mariano Gomez. Sa ngayon ay wala na nakalibing dito maliban na lamang sa mga batang namatay sa kolera noong ikalabing siyam na siglo. Ang nag-iisang nicho na ito na may petsang nineteen ten na may sentimental inscription in Spanish na may ibig sabihin na Naning, whose passing away has left us in grief. Noong nineteen sixty-six, ito ay dineklara ng isang national park. At sa ngayon ay ito na ang pinipiling pagdausan ng kasal dahil sa serene ambience kapag nasa loob ka nito. Sa loob ng Paco Park ay may matatagpuan kang isang maliit na simbahan kung saan ito ay para sa pag-alala kay Saint Pancratius. At tuwing ika twelve of the month ay may nagaganap ditong misa para sa pag-alala kay Saint Pancratius din. At tuwing ika May twelve ng bawat taon ay may nagaganap na procession para sa kapistahan niya. Ito ang Kalye Belen na isa sa mga kalye na nakapaligid sa Paco Park. Ito ay pinangalan pagkatapos ng ikalabing siyam na siglo sa pari na mula sa Batangas na si Gaspar Aquino de Belen na unang Filipino na lumikha at kumanta ng pasyon sa Tagalog. Ang iba pang kalye na nakapalibot sa Paco Cemetery ay ang Padre Faura Street, Romualdez Street at San Marcelino Street. Mula po dito sa Paco Park, ako po si Arvin James C. Tugade ng A B H twenty-one.
I came to dance, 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 dance. I hit the floor cause that's my plans, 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 plans. I'm wearing all my favorite brands, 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 brands. Give me some space for both my hands, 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 hands. Yeah, yeah, cause it goes on and on and on. And it goes on and on and on. Yeah. I throw my hands up in the air sometimes, saying, ayo, gotta let go. I wanna celebrate and live my life, saying, ayo, baby, let's go. 'Cause we gon' rock this club, we gon' go all night, we gon' light it up like it's dynamite. 'Cause I told you once, now I told you twice, we gon' light it up like it's dynamite. I came to move, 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 move. Get out the way of me and my crew, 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 crew. I'm in the club, so I'm gonna do, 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 do. Just what the folk came here to do, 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 do. Yeah, yeah, cause it goes on and on and on. And it goes on and on and I came to dance, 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 dance. I hit the floor cause that's my plans, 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 plans. I'm wearing all my favorite brands, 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 brands. Give me some space.